Magandang hapon, target ng Bureau of Customs na maisubasta ang competitive at transparent sa November fifteen ang labintatlong luxury cars ng kontrobersyal na mag-asawang kontratista na sina Curly at Sarah Discaya. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, aabot sa mahigit two hundred hanggang two hundred twenty million pesos ang posibleng kikitain ng pamahalaan sa bentahan. Base sa ulat, sa tatlumpung kotse ng mag-asawa, labintatlo ang may warrant of seizure dahil walang import entry at certificate of payment. Habang labimpitong kotse naman, bagaman may papel, ay isa sa ilalim pa rin sa post-clearance audit. Kaugnay ng reorganization, nagrekomenda pa rin ang Customs sa Independent Commission for Infrastructure na kasuhan ang mahigit sampu nilang tauhan na nauugnay sa illegal na luxury cars ng Discaya couple. Kinumpirma naman ng Department of Migrant Workers na natagpuan na ang dalawang nawawalang Pinay O F W sa Hong Kong matapos sa unang napaulat na pawang nawawala. Pero ayon kay Migrant Workers Chief Hans Leo Cacdac, sinibak na ng sariling amo sa kani-kanilang trabaho sina Amy Paubay at Aleli Tibay. Nakuha na ang dalawa ang kanilang mga gamit pero susubukan pa ring makipag-usap sa employer habang inaayos ng D M W ang posibleng repatriation. Nasa kustodiya na ng Philippine Migrant Workers ang dalawa kung saan isa sa ilalim sila sa medical check-up at psychosocial counseling. Patuloy pa rin namang iniimbestigahan ng D M W ang dahilan ng kanilang pagkawala. Abangan ang kumpletong ulat mamayang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi sa Balitang A to Z. Ako po si Kim Salinas.